Ayan, mamimiss ko ang mga pagkain ito, guys. Namili ako ng, as usual, ang tokwa na mabaho pero masarap. Yan. Stinky tofu. Mamimiss ko talaga yan. Wala na yan sa Pilipinas. Mabaho yan pero masarap talaga. Mamimiss ko yan. Ang tagal kong nag-enjoy ng maraming taon. Al- nasa dalawang dekada. Ayan. Tapos ito guys, namili ako ng noodles na napakasimple. Sabaw lang yan na may kaunting pirasong gulay. Tapos yan ay bihon. O, kita nyo. Yan ang perfect na magka-partner, yan dalawa na, <laughs> yung dalawa na yan. Simple lang yan talaga. Pero masarap, lalong-lalo na pag ikaw ay may sakit. Yan ang masarap kainin. Gagayahin ko yan pag uwi ko. Ganyan ang ipapakain ko sa <laughs> amin. Tingnan ko lang kung ma-enjoy nila. Pero for sure ma-enjoy yan. Basta masarap ang sabaw. So, ayan o. Ang hirap buksan kasi isang kamay ko may hawak na cellphone. Wala na akong mga gamit. Lahat na naibagahe na. Ayan. So, ayan na. Na-mix ko na. Napakasimple lang. Sabaw lang yan na may ilang pirasong gulay, dahon, tapos sinangag na bawang, at ilang pirasong dahon ng sibuyas. Napakasimple. Gagayahin ko yan sa Pinas kasi alam ko naman na paano gawin. Kaya nga lang, iba yung legit talaga, authentic. Kaya yan ang mga mamimiss kong pagkain pag uh, umuwi na ako. So, enjoyin ko muna ang aking pagkain for today.